Woi, sakit tuh. Serada mangkat Ayan Yan po siya. Hello! Ito po. Oh, ang anak ay nagtulog-tulogan. What from black my Resistratas. Yes. Ayan po ang kanilang bahay. Hindi pa na ano. Hindi pa tapos guys. Sorry. Hindi pa tapos. Maya naman ako. Ang sa akin ay tapos na. <laughs> Pero mapahal ko ba? Pamukos ako ah. Maya ako. ano, wala pa silang alcohol. Nagkapit din nila karoon. Gamay mo ito, kumbala bala, isar ka kwarto. Sala dahil. Kalayo kay, gusto tag, pangitag sintro na, ba yun ay, pangitag bukid na. Kalayo kay, hindi ako naman ganit, pamasahin ako, kada jote na ako sa tindahan, 20-20. Bakan port, okay. 40 okay. bela, <laughs> tiyan. <Okay. laughs> okay. Ha? Ano ba yung ko? Up, eh? Uy! Uy, ang kasagit ko! Galing ang pwede ng na asawa! Tugaw ang kitagay! Bella, tiyan! Wow! May coconut wine po, guys! Kasagit ko! Ali, di rin yung mag-interview ito. Hello, guys! Mga kasagit today is vlog. So, ayan, guys. Andito po ako ngayon sa bahay ng bunsong kapatid po namin kasi bago lang siyang kadada, kadarating galing sa abroad so maghahouse tour po tayo at <laughs> house tour po tayo at kukumustay na din natin siya kung paano ang ang buhay niya sa abroad so ayan guys para makasyagit ang tibok kalibutan magsyagit na lang tangtanan <laughs> guys, ito po ang Sister Akas ko, ang bunsong kapatid namin sa anim. Galing po siya ng abroad at kakararating lang po niya. So, ayan guys, so, e, okay, e i okay. po natin siya sa ano ang buhay ng OFW. OFW. So, so ayan na, BFF. <laughs> BFF. ah mm -hmm. uh, eh, ano mo ang mga mga kaganapan mo doon sa abroad? Kukuha lang tayo ng mga 9 minutes may halong struggle talaga kasi yun ka na ba? <laughs> kasi kung magyot yan parang sa video yun kasi alam mo na sa hirap ng buhay dapat tayo mag decision ba? Diba? kasi malaki na yung mga anak natin yan at saka in, ano ba huy huy <laughs> Sige na kayo.

Gani, mag gani oh. Di ba ito mga yung pag-on, pag-description? Ano-ano, mong good, sumbay mong So, how do you feel? <laughs> so, unsa'y feeling niyo nga nakauli, naka sa Pilipinas? May halong saya, at least, mm, lungkot, kasi doon ka na sa ibang bansa, ayun, napamahal na rin yung mga alaga mo, tsaka yung amo mo. So, parang pag first mo pa lang ng abroad, parang anak mo din sila, di ba? Yes! Um, anak mo din sila na iiwan mo kasi babalik ka sa pamilya mo. So, ganyan din. Masasaktan ka rin kahit hindi mo sila kanuro. Almost 3 years mo silang kasama, masasaktan ka din kasi napamahala na sila sa iyo. So, yung pag... Uy ko na dito, masaya na ako kasi kasama ko ng mga anak ko. So, may pasalubong ba ako sa iyo? Ah! Shagit. Oh, <laughs> uh, ano, yan guys, na ang mga airs Botika ng Barangay ang mga interview. So, so mag ano na tayo mag-iinuman? Hoy! shot. <laughs> so, siya, siya din, ay siya po ang kapatid ko guys sa ah, hindi pa nakakakilala. So, na, ang iba ay nakilala naman ninyo yung mga kapatid ko doon sa Dumagok na palaging nagpapasinaw ng bangkok kasi walang trabaho. Watching from YouTube, from YouTube, my sister Akas. Yes, yeah, then, ano, na timing din na wala po kaming pasok sa aking work. So, hmm. dito na lang ako magkocontent kasi oh bihira lang ako makagalak. Yung pag content man, mo, ano. parang mahihiya pa ako. Hindi ko pa masyadong, ano, alam mo na. Alam mo na, alam na yan nila, di ba? So, so, yun na yun. So, ayan na, guys. Makasyagit ang lahat. Makasyagit ang lahat. Makasyagit. <laughs> <laughs> so, don't forget to... <laughs> so, may babae lang ako sa'yo, bro. Alam mo, kapag YouTube, nandiyan na lahat yung mga marites sa buhay mo, di ba? Oo, ungkatin talaga ang anong... sa umpisa ng so, mga umpisa. buhay mo. Yan na oh, nakikita niyo oh. naman sa mga pag umpisa ko sa YouTube okay. ay pala inaano Kaya, ko ng mga mga taga-Maynila kasama ni Brenda pinuntahan niya ako saan ako okay. nakatira. First, dati. first oh. huwag kalimutan magpasalamat sa taas. Yes, so, so stay humble lang talaga tayo oh. so down to earth kung anong mangnarating sa buhay First, huwag mga busuhan yung nagmamahal sa'yo. First yeah. yan. At saka wag mong kalimutan kung saan ka galing. Huwag 'wag tata yes. ta uh, ano ba 'yan, 'wag ano ba yan, 'Wag 'wag mong pakan kung saan ka galing. 'Di ba? Yes, 'yan um, po ang mga yan. comment ng mga followers po namin na <laughs> stay humble, down to earth, 'wag lalaki oh, ang ulo. Kaya... Hindi naman lalaki ang ulo kasi pag lalaki ang ulo, hindi hindi <laughs> naman maano, ma-ego ma sa basurahan. <laughs> kaya nga 'di ba? 'Yan, simula-simula lang 'yan, at saka alam mo na 'to, alam mo Yes, guys. So mm -hmm. So, at saka, ayan, 'yung pamilya mo, 'wag mong kalimutan. First, yes, nakabenefits naman sila Thank sa akin. You. First, ang taas talaga at saka mga friends mo na supportive sa iyo, 'wag mong kalimutan 'yan kasi dyan ka kumugot sa kanila. At saka kung saan galing, 'yan talaga ang binaka first Yes, yeah, so ayan, guys. ayan watching from YouTube my sister akas. Nakasyagit ko gamay, kito ba akong ipatagay, gi ka na bro. No! Ayan guys, ma mag ano gigkot sa kanya manghingi. Ay! So don't forget to like, subscribe my YouTube channel Nonon Vlog at sa FB page ko ay Nononvlog Vlog din. So para makasyagit ang lahat, lahat naman tayo nakakasyagit pa, o diba? Nakakasyagit lahat ng mga mga kasamahan namin sa vlog dahil sa pagsasyagita namin. Bye-bye! So, Bye-bye! Salamat -bye. you